Magandang araw ng Lunes, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Mas maigting na pagtutulungan sa pagitan ng Pilipinas at Singapore ang inaasahan matapos ang matagumpay na pagpupulong nina Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior, Singaporean Prime Minister Lee Hsien Loong at Deputy Prime Minister Lawrence Wong kahapon. Sa kanyang social media post, sinabi ni Marcos na kabilang sa napag-usapan nila nina Lee at Wong ang pagpapalakas ng ugnayan sa pagtugon sa mga pandaigdigang hamon. Matapos ang kanilang hapunan, magkakasamang pinanood ng mga lider ng dalawang bansa ang Formula One Grand Prix sa imbitasyon na rin ni Prime Minister Lee. Bago ito, dumalo si Pangulong Marcos sa tenth Asia Summit ng Milken Institute kung saan ibinahagi niya sa mga economic at business leaders doon ang mga polisiya at programa ng gobyerno ng Pilipinas. Samantala, nakakuha ang Pangulo ng eleven billion pesos na investment pledges mula sa technology company na Dyson para sa taong twenty twenty-four. Nagpahayag din ng interes ang Malaysian retail specialist na Valiram Group na magbukas ng mga pwesto sa mga paliparan sa Pilipinas. Nangako si House Speaker Martin Romualdez na hindi maaantala ang pagpasa ng Kongreso sa five point seven six eight trillion peso national budget bago magreses ang Kongreso sa katapusan ng buwan. Sa isang pahayag, sinabi ni Romualdez na sisimulan ng plenary deliberation sa panukalang budget ngayong Martes. Aniya, ang napapanahong pagpasa sa panukalang budget ay makapagbibigay ng matibay na suporta sa prosperity at economic recovery roadmap ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Unang sasalang sa plenaryo sa Martes ang budget para sa Department of Finance, Department of Tourism at ang National Economic and Development Authority o NEDA, kabilang ang kanilang attached agencies, pati na rin ang mga opisina sa ilalim ng Office of the President. Nakatakdang magreses ang Kongreso mula Setyembre thirty hanggang ikalima ng Nobyembre. Kinumpirma ng Philippine Coast Guard ang ulat ng Armed Forces of the Philippines Western Command na malubhang pinsala sa marine environment at coral reefs ng Rozul Reef at Escoda Shoal na madalas puntahan ng mga Chinese Maritime Militia o C M M vessels. Ayon kay P C G spokesperson Commodore Jay Tarriela, ang walang pakundangan at mapanirang paraan ng pangingisda na isinasagawa ng mga C M M ang siyang maaaring direktang nagdulot ng pagkasira sa mga nasabing lugar. Sa ulat ng P C G, nasa tatlumpu't tatlong Chinese Maritime Militia ang naitalang umaaligid sa Rozul Reef habang nasa labing lima naman ang namataang nagtungo sa Escoda Shoal mula August nine hanggang September eleven. Tugma rin ito sa ulat ng B R P Sindangan at B R P Cabra na nagpatrolya sa nasabing bahagi ng West Philippine Sea noong mga panahong iyon. Sa isinagawang extensive underwater survey ng P C G, sinabi nito na tila wala ng indikasyon ng buhay sa ilalim ng karagatan. Naiulat din ang presensya ng mga durog na korales na maaaring senyales umano ng pagtatapon ng mga ito sa lugar.
Sa gitna nito, binigyang diin ng P C G ang kahalagahan ng pagprotekta at pangangalaga sa marine environment sa pagpapanatili ng marine life upang masuportahan ang mga lokal na komunidad. Asahan na naman ang pagtaas sa presyo ng langis simula bukas, Setyembre labing-walo. Sa magkakahiwalay na pahayag, sinabi ng Chevron Philippines at Pilipinas Shell na magtataas sila ng dalawang piso kada litro sa presyo ng gasolina at kerosene habang dalawang piso at singkwenta sentimos naman sa presyo ng diesel kada litro. Magtataas din sa parehong halaga ang clean fuel maliban sa kerosene. Magiging epektibo ang taas presyong ito bukas ng alas sais ng umaga maliban sa Caltex na magtataas ng presyo ng langis ng alas dose ng hating gabi at ang clean fuel ng alas kwatro ng madaling araw. Ayon sa Oil Industry Management Bureau ng Department of Energy, ang pagtataas sa presyo ng langis ay bunsod ng mas kakaunting supply dulot ng production cuts sa Saudi at Russia, ang pagkaantala sa supply mula Libya at ang inventory withdrawals ng Amerika. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage, p n a dot gov dot p h, o ang aming Facebook at X o dating Twitter na Philippine News Agency. Mapapanood din ang P N A Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. Ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas. Ako po si Benj Bondoc, magandang hapon.